Yo mga guy, welcome sa Biyahe ni Boo. Today may papadinig ako sa inyong guitar effects. Ito yung Digitech RP55 mga guy, lumang guitar pedal. Titignan natin kung sa ngayon panahon na to, 2025, kaya pa kaya siyang patunugin na maayos. Direct tayo sa interface, tapos direct recording. Tignan natin kung mapapatunog natin na maayos. Bale sa loob nito, nag-set lang ako ng preset na clean tone, rhythm tone, tsaka lead tone. Tatlo. Usually, ganun naman eh, lalo na pag rock yung tugtog, di ba? Ganun natin siya way tetestingin. Ito, yung sample ko sa kanya. Ayun, yun yung Digitech RP55. Kaparehas lang din siya ng mga lumang Zoom, yung mga G1, G2 series. Siguro magkaiba lang sila ng characteristics sa tunog, pero nakagamit ako medyo magkakamukha yung editing process nila, pati yung features. Pero kung ang tanong eh, kaya pa bang patunugin ngayon, panahon na 2025, yung mga ganito, tsaka yung mga lumang Zoom, Boss, Line 6, ang sagot ay kaya pa naman talaga. Talagang ititweak mo lang ng maayos, yung hahanapin mo yung sweet spot. Tapos honestly, dun sa jam track natin kanina, may konting mixing din ako dun. Pero compressor and EQ lang, tsaka panning. Pero ganun din naman eh, kahit naman tumugtog ka ng live tsaka mag-record ka sa studio, imimix pa rin naman talaga ng sound tech or sound engineer yun eh. So, ayun. Pero yung pinakamagandang magagawa mo sa mga lumang gadget, kung wala ka pang budget or kulang pa budget mo, nag-iipon ka pa para sa mga bagong effects, Huwag ka magmadali kasi kaya pa rin naman talaga siyang patunugin. Pero hindi naman ibig sabihin, hindi mo na kailangan bumili ng bago, hindi mo kailangan sumabay sa trend. Kasi may mga features yung mga bago like yung IR, yung pwede ka mag-stack ng maraming distortion sa isang preset, yung mga ganun ba, maraming delay, maraming reverb, tapos syempre expression pedal. Syempre para naman sa kadadali ng tugtog mo, tsaka ng editing process mo. Tsaka syempre mas maganda pa rin yung mga tunog ng mga bago ngayon. Worth it pa rin naman gumastos ng mas malaki para doon sa mga bagong gamit. Pero yun nga, hanggang hindi mo pa kayang bumili, kung ganun man ang situation mo, huwag mo madaliin kasi kaya pa rin naman patunugin yung mga luma kung meron ka ng mga ganito. Ayun mga guys, sana nakatulong sa inyo tong video na to. Like, share, subscribe, Biyahe ni Boo. At abangan pa yung ibang videos dyan. Palike na rin syempre ng The Boo. <laughs> The Boo Music PH sa YouTube, sa Spotify, at sa iba pang mga social media platform. Maraming salamat mga guy. Kita-kits ulit. See you. Bye guys.